Si Kim ang titira sa akin ngayon, guys. Ilang beses na ako ni Kim sinaktan. Gagawan ko siya ngayon ng ano.
Or ano yan, sir?
Ha?
Ano yan?
<laughs> Akala niyo siguro gagawan. Wala, walang prank to.
Huwag mo pinapaiyak ha.
Penny na. <laughs> Gusto ko nga umiyak ka, Kim. <laughs> Ano kaya kung palit tayo? Ako naman mag-swab sa'yo.
Ay, grabe.
Nang maramdaman mo. <laughs>
Masakit ba?
Oo, sobra.
Oh, sige, nose tayo. Sanay ka na nga. Eh.
Dali lang, Kim. Kailangan ko lang sigurong mag, ano.
Pero, wow.
Okay? Dali lang, ha?
Permanent na yung hair mo, sir.
Oo, permanent na siya. Hindi ko nga alam kung bakit. Bakit naging permanent na siya.
Ganda nga.
Maganda ba, Kim? Huwag mo nang ilalabas yan para hindi sumingaw. Ikaw ba ay fully vaccinated na, Kim?
Sa, ano pa? Sa 6 pa.
Pang ilan mong dose?
First dose ko pa lang eh. Sa 6, sa second dose.
Bakit nahuhuli kayo?
Hindi ko nga ano.
Di ba mga frontliners, dapat kayo ang ano, inuuna?
Kaya nga.
Dali lang, Kim, ha? Pupunasan ko lang yung nose ko. Nakakahiya naman sa'yo. <laughs> Siyempre, sponsor ito ng, ano ba to?
Sonic hair.
<laughs> Ng Sanicare. Oy, Sanicare, baka namin. Biki namin. Oh, di ba? Ito ang lagi kong dala. Pamuna sa mukha, pamuna sa kilikili, pamuna sa singit. <laughs> Wait lang. Nakakaya kay Kim.
Wow,
Sasabihin ni Kim, hindi ako fresh. Parang baka sabihin niya kay Necah girl lang ako laging nagpapa-fresh.
Hala! <laughs>
<laughs>
Ready ka na?
Ready na po.
Sige, start na tayo.
Start na tayo, Kim. Pwede naman daliri mong ipasok ko mo sa ilong ko kasi maliit lang naman siya.
Sama naman sa...
<laughs> Sorry naman.
Sige, tingala.
Joke lang. Naglalambing lang.
Relax lang ha. Kabila po.
<laughs> Ano ba to? Parang may higad na pumasok sa nose ko. Ang kate.
Ang palad din na.
Makati ka. <laughs> Ang kate. Nakakiliti.
Next sa throat tayo. Sir Al.
Ah.
Okay na. Hindi ka na, sir.
Oo. Oo, Kim. Uuwi na ako.
Bye-bye.
Pwede bang magpaano sa'yo?